Check this out.
So guys, papunta tayo ngayon ng shop. Samahan niyo ako ulit. May bago tayong dating ng mga stocks dito.
I look.
Titignan natin isa-isa yan. Actually, sold na to. Mga pre-order to ng VIP client natin. I-resize na lang din natin yung bracelet. Tapos tingnan natin kung ano ba mga kailangan gawin. Baka may kailangan maintenance, baka may kailangan linisin, di ba? So check lang natin mamaya sa shop. Samahan niyo ako dun. Actually, marami pang iniwan na relo sa atin si VIP client, no, for servicing. And hindi na lang natin kinunan yung iba dun. Tapos na rin yun eh. So kailangan na rin natin i-deliver siguro by next week. And ayun guys, so titingnan na natin ngayon yung mga bago natin stocks and update din namin kayo kung ano yung mga on-hand pa natin na ipopost natin sa mga social media accounts. Tingnan natin kung ano pa yung mga custom natin, no? Kasi may mga pending orders pa tayo eh.
Check this out. I look good. Check this out. I look good.
Guys, balita. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na bagong dating natin na stock. So, quick flip lang to kasi pre-order lang naman to ng VIP client natin eh. So, medyo manipis lang yung kita natin. Bawasan na natin yung bracelet niya, nag-resize lang tayo para pag-deliver ko, wala nang problema. Since matagal ko naman ng kliyente to, kabisado na rin natin yung wrist size niya. So, ito yun. Ang additional lang dito na pre-order natin yung 2025 na Rolex turquoise dial at saka itong Rolex GMT na Tiger Iron Dial. So ito yung mga medyo bago at saka yung mga unique na nilabas ni Rolex ngayon. And yung dalawa dito, custom yan. Parang si DIW pero ito si ano to eh, Artisan de Geneve. So, yun din, yung mga iba nating mga sinasabi kong iniwan ni client na mga pinapaservice niya sa atin. Ito yun. So sabi ko nga sa inyo, dito sa watch case natin, syempre naka-safety naman dito yung mga iniiwan ng mga VIP clients namin. So definitely pagka mamahalin yung mga relo, mas mahal, syempre mas kailangan mong ingatan. Pero syempre pantay-pantay lang naman yung pag-iingat natin dyan, di ba? Ito lang, pinapakita ko lang sa inyo na sa watch case natin, yung iba't ibang relo ng mga iba't iba natin mga VIP clients. Ito yung mga pinaservicean sa atin for the past month. Isang buwan na ba? Medyo parang lagpas na rin eh, no? O tama, parang lagpas-lagpas isang buwan na rin. So, eto yun guys. Hindi ko na to iisa-isahin kasi masyado marami. Pero ipopost lang namin to sa mga social media accounts namin. So, kung meron kayong mga gustong dalhin, kung may mga kailangan kayo mga ipagawa, ipaservice ng mga luxury watch. Again, uulitin ko, kahit mga entry level yan, vintage watch, ginagawa natin yan. So, punta lang kayo dito sa Corona Gallery guys. Dito kami sa loob ng Corona Gallery and yung page naman natin sa servicing natin is yung KG Horology. So, makikita niyo yan sa Facebook tsaka sa Instagram.
Actually, kahit naman sa Sputing, pwede naman din kayong mag-message sa akin, di ba? Lahat naman niya kasi nandito lang naman tayo sa iisang location. So, i-message nyo lang ako, ipadala nyo lang sa akin yung mga inquiry ninyo, send nyo yung picture ng relo ninyo, kung anong kailangan ninyong service, sabihin nyo lang sa amin, sasagot naman ako kagad dyan.
I look good.
So, yun.
On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get my bag.